Magandang araw mga kaibigan, ang tatalakayin natin ngayon ay ang Henesis 41, ang bidyong ito ay naglalaman ng dalawang kwento, una, ipinaliwanag ni Jose ang panaginip ng faraon, pangalawa, ginawang tagapamahala si Jose sa Egipto. Halina't samahan niyo kung panuorin at pakinggan ang salaysay mula mismo sa libro ng Biblia, umpisahan na natin. Pagkalipas ng dalawang taon, na naginip ang faraon na nakatayo siya sa pampang ng ilog ng Nilo. Sa kanyang panaginip, biglang may umahon na pitong maganda at matabang baka na kumakain ng damo. Maya-maya pa ay may umahon din na pitong pangit at payat na baka, nilapitan ng pitong pangit at payat na baka ang pitong maganda at matabang baka, at kinain. At nagising agad ang faraon, muling nakatulog ang faraon at nanaginip na naman. Sa kanyang panaginip, nakakita siya ng pitong uhay na mataba ang butil na sumulpot sa isang sanga. At sa sanga ring iyon, sumulpot ang pitong uhay na payat ang butil na natuyo, dahil sa mainit na hangin na galing sa silangan. Kinain agad ng mapapayat na uhay ang pitong matatabang uhay. At nagising agad ang hari. Akala niya'y totoo iyon, pero panaginip lang pala. Kinaumagahan, litong-lito ang isip ng faraon tungkol sa mga panaginip niya, kaya ipinatawag niya ang lahat ng salamangkero at matatalinong tao sa Egipto. Sinabi niya sa kanila ang mga panaginip niya, pero wala ni isa man sa kanila ang makapagpaliwanag kung ano ang kahulugan nito. Pagkatapos, lumapit ang pinuno ng mga taga ng alak at nagsabi, Naalala ko na po ngayon ang mga kasalanan ko. Hindi po ba't nagalit kayo noon sa akin at sa pinuno ng mga panadero at ipinakulong niyo po kami sa bahay ng kapitan ng mga gwardiya sa palasyo. Isang gabi noon, nanaginip kaming dalawa at magkaiba po ang kahulugan ng panaginip namin. May kasama kami roon na binatang Hebreo na alipin ng kapitan ng mga gwardiya sa palasyo. Sinabi po namin sa kanya ang panaginip namin at ipinaliwanag niya sa amin ang kahulugan nito. Nagkatotoo ang sinabi niya tungkol sa amin. Pinabalik niyo po ako sa trabaho ko at ipinabitin niyo sa puno ang bangkay ng kasama ko. Kaya ipinatawag ng Faraon si Jose at pinalabas siya agad sa bilangguan. Pagkatapos siyang gupitan at ahitan, nagpalit siya ng damit at pumunta sa Faraon. Sinabi ng faraon sa kanya, Nanaginip ako pero walang makapagpaliwanag ng kahulugan nito. May sa akin na marunong kang magpaliwanag ng kahulugan ng mga panaginip. Sumagot si Jose, Hindi po ako, mahal na hari, kundi ang Diyos ang siyang magbibigay ng kahulugan ng mga panaginip niyo para sa ikabubuti niyo. Sinabi ng faraon ang panaginip niya kay Jose. Sinabi niya, na pa ako na nakatayo ako sa pampang ng ilog nilo. Biglang may umahon na pitong maganda at matabang baka, at kumain sila ng damo. Maya-maya pa'y may umahon din pitong pangit at payat na baka. Wala pa akong nakitang baka sa buong Egypto na ganoon kapangit. Kinain ng mga pangit at payat na baka ang pitong matatabang baka na unang nagsyahon, pero pagkakain nila, hindi man lang halata na nakakain sila ng ganoon dahil ganoon pa rin sila kapapayat. At bigla akong nagising, pero nakatulog ulit ako at nanaginip na naman. Nakakita ako ng pitong uhay na mataba ang butil na sumulpot sa isang sanga. At sa sanga ring iyon, sumulpot din ang pitong uhay na payat ang butil at natuyo dahil sa mainit na hangin na galing sa silangan at kinain ng mga payat na uhay ang pitong matatabang butil na uhay. Sinabi ko na ito sa mga salamangkero, pero wala ni isa man sa kanila ang makapagpaliwanag ng kahulugan nito. Sinabi ni Jose sa faraon, Mahal na hari, ang dalawang panaginip po ninyo ay isa lang ang kahulugan. Sa pamamagitan ng mga panaginip nyo, ipinapahayag sa inyo ng Diyos kung ano ang kanyang dagawin. Ang pitong matatabang baka at pitong matatabang uhay ay parehong pitong taon ang kahulugan. Ang pitong payat at pangit na baka at ang pitong payat na butil na uhay na pinatigas ng mainit na hangin na galing sa silangan ay nangangahulugan po ng pitong taong taggutom. Gaya po ng sinabi ko sa inyo, mahal na faraon, ipinapahayag sa inyo ng Diyos kung ano po ang kanyang gagawin. Sa loob po ng darating na pitong taon, magiging labis ang kasaganaan sa buong Egipto. Pero susundan po agad ito ng pitong taon na taggutom, at makakalimutan na ng mga tao ang naranasan nilang kasaganaan, dahil ang taggutom ay nagdulot ng pinsala sa lupain ng Egipto. Matinding taggutom po ang darating na parang hindi nakaranas ng kasaganaan ang lupain ng Egipto. Dalawang beses po kayong nanaginip, mahal na Faraon, para malaman niyo na itinakda ng Diyos na mangyayari ito at malapit na itong mangyari. Kaya ngayon, mahal na Faraon, iminumungkahi ko po na dapat kayong pumili ng isang matalinong tao para mamahala sa lupain ng Egipto. Maglagay din po kayo ng mga opisyal sa buong Egipto para ihanda ang lugar na ito sa loob ng 7 taon na kasaganaan. Sa mga panahong iyon, Ipaipon niyo rin po sa kanila ang lahat ng makokolekta ninyo galing sa mga ani at sa ilalim ng inyong pamamahala. Ipatago po ninyo sa kanila ang mga ani sa mga kamalig ng mga lungsod. Ang mga pagkain ito ay ilalaan para sa mga tao kapag dumating na ang pitong taong taggutom sa Egipto para hindi sila magutom. Nagustuhan ang hari at ng kanyang mga opisyal ang mukahin ni Jose sinabi niya sa kanyang mga opisyal. Wala na tayong makikita pang ibang tao na kagaya ni Jose na ginagabayan ng Espiritu ng Diyos. Kaya sinabi ng faraon kay Jose, Sapagkat sinabi sa iyo ng Diyos ang mga bagay na ito, wala na sigurong iba pang tao na may kaalaman at pangunawa na kagaya mo. Gagawin kita ngayon na tagapamahala ng aking kaharian at gobernador ng buong Egipto at susunod sa iyo ang lahat ng tauhan ko. Pero mas mataas pa rin ang karapatan ko kaysa sa iyo. Tinanggal agad ng faraon ang kanyang singsing na pangtatak at isinuot sa daliri ni Jose. Pinasuotan niya si Jose ng espesyal na damit na gawa sa telang linen at pinasuotan ng gintong kwintas. Ipinagamit din niya kay Jose ang kanyang pangalawang karwahe at may mga tagapamalita na mauuna sa kanya na sumisigaw. Lumugod kayo sa gobernador! Kaya simula noon, naging gobernador si Jose sa buong lupain ng Egipto. Sinabi pa ng faraon kay Jose, Ako ang hari rito sa Egipto, pero walang sinuman ang gagawa ng kahit ano rito sa Egipto nang walang pahintulot mo. Pinakalanan niya si Jose ng Zafenat Panya. Pinag-asawa rin niya si Jose kay asenat na anak ni Potiphera na pari mula sa lungsod ng On bilang gobernador, si Jose na ang namahala sa Egipto. Si Jose ay 30 taong gulang pa lang nang magsimulang maglingkod sa faraon. Umalis siya sa palasyo at umikot sa buong Egipto, tunay ngang naging masagana ang ani sa loob ng pitong taong kasaganaan. At sa panahong iyon, ipinaipo ni Jose ang lahat ng nakolekta galing sa mga ani. Ipinatago niya sa bawat lungsod ang mga ani na galing sa bukid sa palibot nito. Napakarami ng trigong naipon ni Jose, parang kasing dami ng buhangin sa tabing dagat. Itinigil na lang niya ang pagtatakal nito, dahil hindi na ito makayanang takalin. Bago dumating ang taggutom, ipinanganak ang dalawang anak ni Jose kay Asenat na anak ni Potifera na parin ng lungsod ng On, pinangalanan ni Jose ang panganay na Manase dahil ayon sa kanya, Dahil sa tulong ng Diyos, nakalimutan ko ang mga paghihirap ko at ang aking pananabik sa sambahayan ng aking ama. Pinangalanan niya ang pangalawa niyang anak na Ephraim. Sapagkat ayon sa kanya, dahil sa tulong ng Diyos, naging masagana ako sa lugar kung saan nakaranas ako ng mga paghihirap. Natapos na ang pitong taong kasaganaan sa Egipto, at nagsimula na ang pitong taong taggutom katulad ng sinabi ni Jose. May tagutom sa iba't ibang lugar pero may pagkain sa buong Egipto. Dumating ang panahon na naramdaman din ng mga taga-Egipto ang taggutom. Kaya humingi sila ng pagkain sa hari. Sinabi ng hari sa kanila, "Pumunta kayo kay Jose dahil siya ang magsasabi sa inyo kung ano ang gagawin niyo." Lumaganap ang tagutom kahit saan. At dahil sa matinding taggutom sa buong Egipto, pinabuksan ni Jose ang lahat ng kamalig at pinagbilhan ng pagkain ang mga taga egipto Pumunta rin sa Egipto ang halos lahat ng bansa para bumili ng pagkain kay Jose dahil matindi ang taggutom sa kanilang bansa.